Good morning guys. Explore natin ang mga pato kumakain pala ng uh, kopra. What? Kopra ang kinakain ng mga pato. Ayan. Kumakain pala ang mga ito natin. Yan yung nakataob na uh, balat ng uh, niyog. Kopra. May mga natirang kopra, yan ang sila kinakain nila. Mga ibang malapit pa. Hindi na sila sumisid kasi walang tubig. Isip-sip nila ang laman ng <clears throat> uh, kopra.
Ginagawa mo.
So, tapos na sila guys. Yan, tapos na hanggang sa muling video. Susunod na video. Babu.